Ikaw nang
Hindi pagpusa man.
So yun, good morning mga busing. Kung nakikita nyo, may dala pala akong karton. So kukuha tayo ng sisiw na bagong pisa. At ilagay natin sa karton, ilawan natin. Pagkatapos natin kunin yung sisiw, so paliguan, purgahin natin yung manok, tsaka paliguan yung inahin para mangitlog naman ulit. So ganito lang style ko dito mga busing kasi wala pa akong incubator. Mahirap din mag-incubator dito kasi palaging brown out. So dito na ako mga busing sa palimlima ng aking mga manok. So ito na mga busing, 12 ito, 12 pirasong sisiw ito. Tapos ito sa kabila, 12 rin. Mabait naman yung inahin ng mga sisiw mga busing. Okay lang yung kunin yung sisiw niya. Ngayon lang ito napisa mga busing. Kukunin natin tapos painumin natin ng tubig na may asukal. And then pailawan natin sa karton. So pinapailawan ko lang pala ito mga busing, 1 day old hanggang 10 day old. So, tapos ililipat ko dun sa labas ng kulungan. After mag 1 month nila mga busing, ilalapag ko na sila sa lupa para mag free range na sila. Pwede na sila makatakbo-takbo. So ganito lang ang mga diskarte ko dito mga busing. Okay naman sa ngayon, wala pa naman tayo mga namatayan. Sunod na araw mga busing, ipapakita ko sa inyo kung anong binabaksin ko dito sa aking mga sisiw. Organic pa rin, ako lang gumagawa ng vaccine ko para sa mga sisiw ko. So yun na nga mga busing, andito na tayo.
Tama na ba?
So pinapainom natin sila ng tubig na may asukal na pula para matanggal yung stress nila at saka vitamins din ito.
piso.
So may katulong pala ako dito, mga batang makulit. Ito na.
Dagdag mo na.
Mukaon sa pisa.
Oy!
Kinong patay. Manok. Manok na. Piso.
Tabon, tabon, tabon. Tabon. Tilampos. Ah, hindi na mo ita tayo si
Hala, cute, cute. Okay, siya punta. Hindi na. Ba't hindi na piso mayroon? So, kikaon. Ano sa piso nagenam?
Hindi pagdunutan.
Kaggers. Ano na na manok?
So ito na busing, nililipat ko na sa karton na may ilaw. So bago nyo pala ilipat mga busing yung mga sisiw nyo na bagong pisa, so pailawan nyo muna ng 2 oras o 3 oras yung karton para uminit yung loob.
Na?
Kasi maganda sa mga sisiw yun pag mainit yung loob. Kasi wala na silang inahin, kaya yung ilaw na lang yung kapag painit sa katawan nila. So kung mahilig kayo sa mga native mga busing mga manok, please subscribe na lang para update kayo lagi sa mga video na in-upload ko. Like ganito mga busing.